Sometimes I lay under the moon, and I thank God I'm breathing. Then I panic, don't judge me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and the children will play. One day, one day, one day. What do you, oh, oh, one day, one day, one day. Not about win or lose, 'cause we all lose when we feed on the souls of an innocent blood and pavement. Keep on moving though the water stay raging. In this game we can lose your way, your way. It might drive you crazy, but it won't let it faze you, no way, no way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it will all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and the children will play. One day, one day, one day. What do you, oh, oh, one day, one day, one day.
Yehey!
Times I love
Di. Yan na, pauwi na kami.
and I thank God I'm breathing.
So pagod na. So, yan na sila. The singer. Oo.
The singer. Wala lang kasi ang the we singer.
Oo. The singer.
Ah, mayroon isa dito. We singer ako.
Oh. May nakita kaming palikuran. Hindi yan palikuran, paharapan yan. <laughs> Ayan. May picture-picture sila magjowa.
Ano?
Eh?
Alam mo.
Oo. How sweet.
Ano kanina?
Okay.
Tapos bigla na ako panood, subscribe ba?
<laughs> Hi, sir. Hi, ma'am. Oh. <laughs> Yan. Vegan Souvenir Shop. Sarado. Souvenir and swimsuit shop, oh, sarado. Tapos may nakalagay, mag-ingat sa nahulog na pera. Yeah.
Saan?
Ayun. Puno. So yan. <laughs> Ah. Ito lang.
Ganda ng mga halaman.
<laughs> Ito lang, yan daw.
I like the flowers.
Oh, maganda ng halaman yan.
Ba? Plantita.
Oo.
May aso kuya. Sobrang cute mo, no? Saan ba yan?
<laughs> Oh.
Ay, sama mo sa atin. Uy, sasama sa atin. Yay!
<laughs>
Kanila yan ata. Nakita niya raw na meron daw tayong dog na Cloudy.
Oh.
Cloudy.
Yan na yung grupo namin, pagod na.
Walking na.
Oo. So, mayroong upuan. Upo muna tayo. <laughs> Di lang.
Ganda oh.
Wag. Sumunod yan mamaya. Yan.
Yari si Cloudy dyan.
Oo. So ngayon, pauwi na kami. <laughs> Kasi mag alas onse na.
Busog.
Alas eleven na ba? twelve na.
Hmm.
Oo. Bawal hanggang eleven lang to.
May ibang lakad.
Yan. Makikita mo yung bulaklak. Ang ganda. Maganda rin yung bakod. Baliko-baliko. Oh. <laughs> Yan.
Maganda na ba yung swimming pool nila dito?
Yan ang bulaklak.
Hindi na nalinisan, balik pandemic.
Yan. May gagamba pa.
Malayo-layo ko nalalakarin ito. Ano yan? Gagamba.
<laughs>
Maliliit na gagamba, umakyat sa sanga.
Oh.
Dapat lagi akong background ko.
Oh.
Dapat intro mo ah, Kuya Arnel, ano?
Oh.
Arnel Agda.
<laughs>
Arnel Agda.
Arnel Agda.
Arnel Agda.
Arnel Agda.
Arnel Agda.
Ayan na, umpisa na.
Arnel Agda.
<laughs> Arilag na raw. <laughs> So yan.
Makita niyo kuya mo, matatawa.
Oh. Laki ng puno. Makita talaga ni.
Subscribe din sa kuya mo.
So yan. Ang lalaki ng puno rito, yun oh. Hmm. Hindi naman nakikita. Yan. Puno yan, laki ng puno yan. Yan ay akasya. Ah, asya.
Mama,
Kasi nabuhay ang apat na aso ng sa resort.
Oh.
bawal.
Yan, ang lalaki dami.
Lalagay ko nito.
Hiningal na ako. So yan sila. Hmm.
Remembrance na sana yung mga pinupuntahan natin.
Yan.
Nahanap.
Ayan, malaking puno, isang malaking puno rin na akasya. Hindi naman to akasya eh. Akasya ba yan? Hindi. Parang pepper tree. So, ang lalaki ng ubas. Hindi ubas yan. <laughs> Joke lang. <laughs> So, <laughs>
Grabe, nakapagpapula-pula kayong tatlo.
oh, so laki eh. Oh, may ibon, lipad. Wala, hindi nakita. May saging.
Ilang calories din ito nabawas sa atin.
Yan. Nakikita, nakikita niyo yung saging.
Saging. Yan ang saging na may puso. Buti pa yung saging may puso.
Oh.
Ang tao walang puso.
<laughs> Sagot.
Hugot. Hugot.
Yan. Malapit na tayo sa aming sasakyan.
Ano?
So, mayroon silang tinda.
Pero kumanis.
Ay, tinda. Tanim na halaman. Yan. Si Sunny Boy. Kalso. <laughs> Ayun si Ruth. Ayan.
Ipakita mo na yun.
So, ngayon, nandito kami sa La Mesa Eco Park. Wow. Tapos may advay dag. So, ayan. May tanim. Ayan ang tanim nila. Tantan.
Saan ba ito kuha? Kada ito tumubo.
The singer. Lagot to sa akin. <laughs> Ayan.
The singer and the ukulele.
Oh, may kubo.
Kahit munti.
Walang tao.
May lupa.
Oh.
<laughs> May kahoy.
<laughs> May kahoy daw. Yan. So yan, hanggang dito na lang kami. So yan, dito kami sa
Pwede rin kayo pumunta dito pag taga Quezon City kayo.
oh, sarap mamasyal dito pero ngayon limitado pa lang eh. Mahigpit pa.
Kasi maganda, maganda sa kalusugan at saka sa pag-iisip.
Alright, oh. Oh, so yan ang pinuntahan namin.
Times are left and got alone, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I'm here for a reason. Sometimes in my tears will drown,
Ayan sila. So, oh.
Wow, ay, hindi ko makita.
but I never let it get
One, two, three.
Oh.
me down.
Like and subscribe!
So
Oh.
Ring the bell!
whenever
<laughs> Ring the bell.